Ano, magandang hapon sa ating lahat. Amin. Dito pala sa may Cubao area, mga palangga. Itong kapitbahay ko, dito sa may Angel's Burger kami <laughs> nagpang-abot, nagkita. <laughs> Sa likod ko na pala siya habang ako ay nag-order ng burger, no? At saka gusto ko kasing mag-snack o gusto namin mag-snack kasi hapon na. Ang oras pala natin dito, alas 3 na ng hapon o mag alas 3 ng hapon, mga palangga, no? Burger, yung aking ano dyan, yung 40 pesos, no? Buy one take one na yan, mga palangga. Lasa at sarap, magkasama. Wow, sana all. So habang nag-order ako dyan, antay ng order, nag-order din yung aking kapitbahay. Shout out pala kay Dudong GB. <laughs> Malala ko pala, sabay kaming mag-apply sa Move It dati, no? So, yan, nagkita kami dyan. Pero lagi lang man kami nagkikita. Pero dyan kami nagpang-abot sa araw na to. <laughs> Dahil Miyerkules ngayon. So, yan. Luto na pala. Kanina nakalimutan ko pang magbayad bago ko makain. <laughs> Siningil ako ng tindera, <laughs> hindi ako nakapagbayad. Pero yun, oh. Wow na wow. Sana all. Ang sarap niyan, mga palangga. Piti-piti na pong baba ni. <laughs> Palangga, oh, sos nga diha, guys. Kutay gid mi. Yung mga pinag-usapan namin nung tungkol sa mga biyahe namin na medyo matumal. May araw din talaga, mga palangga, na yung biyahe namin eh hindi araw-araw palaging maraming pasahero. Nandun din yung araw na o buwan na nagkakaroon ng tumal, mga palangga, no? Pero tiisan lang at ganun talaga ang buhay bilang buhay riders, mga palangga. Maiba pala tayo, no? Yung burger ko dyan, mas malaki pa ata ilong ko kaysa sa burger, ah. <laughs> Pero ang sarap niyan, mga palangga, ng burger na yan, no? Yawn. Nakadalawa tayo dyan, mga palangga, habang nag-uusap kami kung magkano na yung <laughs> naging income namin at ilan na yung naging pasahero niya sa araw na to at yung sa akin. Yun, ganun talaga buhay, mga palangga. Arangkada lang tayo sa buhay. <laughs> Yun ang sus, gapiti-piti lang babay, galihok-lihok, di gid mo undang na og ano, sus. Sige, hungit, gawas ko gamay, kay nakakita ko og chicks. <laughs> Tirada ta mga palangga, tra, video-video ta. Nata sa Indomingo. <laughs> Indomingo malapit sa Cubao area, mga palangga, no. Hanap tirada na ta diha. Oh, na sana all. <laughs> Sarap niyan. Grabe, mga palangga, no. Liit lang talaga ang Manila, mga palangga, kasi yung area na yan, <laughs> diyan kami nagkita ng kapitbahay ko eh. O, di ba? Sana all. Ah. <laughs> Kihat-kihat dodong, dungag na pala isa, oh. Piti na naman, pangalawa. Oh, di ba? Sarap naman yan. Kasi hot sauce kasi yung nailagay. Kaya pagka gusto ko kumain ng burger, diyan ako sa may Angel's Burger. Dahil masarap na, malasa pa, mura pa. <laughs> Saan ka pa? Angel's Burger na.
<laughs> Sana all. O, pangalawang banat, mga palangga, oh. Sus, wow na wow. Medyo mainit-init pa yan kasi kakaluto lang. O, di ba? Masarap kasi kainin pagka mainit-init pa. O, piti-piti na pong baba, eh, Dodong. Dili na ako ni voice record o hindi ko, ayaw ko muna i-voice record. Kaso lang, yung kapit, ay hindi, yung katabing tindahan meron siyang sounds. Kaya automatic magkakaroon tayo ng violation. Kaya voice record na lang si palangga niyo, mga palangga. <laughs> Sarap niyan, mga palangga. So hanggang dito na lang aking video. Walang kwentang kwento. <laughs>